Guys, magandang tanghali po. Nanghalian tayo. Ito kasama ko na naman aking biyenan. Ang ulam namin ay itlog,
Kain tayo.
uh, fried chicken,
At saka,
itlog pa rin. <laughs> Ayan. Kain tayo guys. Ayan.
Kutsara pa. <laughs>
ano ba ito?
Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Parang may nag-iba. Ang ganda niya ngayon, oh.
Ano?
Si nanay.
<laughs> Ikaw, ang ganda niya, di ba? Ano siya? Bagong gupit, oh, di ba? Bagong gupit siya.
Yan, yung maganda. Yan. Kain ka rito.
Ayan. Kakain na kami kasi lapit na kami aalis. Punta kami ng Pampanga. Kain tayo.
Di ang pagsunod, magdang umaga.
Yata, agawa pa, aga masunod di agtuong badi. Okay. Dali na siya. Mm. Tapos na sila nagpirito.
Nga pa.
Meron pa? Dami pala. Hmm? Hmm. Mamaya na ikaw. Hmm.
Yo, galit.
Nakabantay lagi ito, oh. Ayan, oh. Hmm. Nakabantay lagi pag kumakain. Kami muna bago ka, ha? Okay.
Apa ako.
Ito namang isa. Ayaw kumain ng chicken. Pero kumakain ng itlog. <laughs> Ayan, oh. Hindi makita? Ayan, oh. <laughs>
Maraming ulam.
Ayaw na ng chicken.
Bagyo.
Simula pa talaga nung maliit pa kami, hindi ako kumakain ng kanin. Pero itlog kumakain. Ganun siya katindi. <laughs> Parehas naman chicken. <laughs> Mahirap yung walang sabaw. Oh, okay na. Mm. Oh.
Hindi na to nilaga, no?
Haan.
Diniretso na.
Mm.
Lutong-luto. Ganun.
Hinay siya. Inanay ang aton.
Ito na ano, no?
Mm.
Ito sa kahoy yung fried chicken namin. Sa kahoy niluto, doon kami nagluto sa labas. Mm. Pero lutong-luto siya, ha? Mm. Um. Mm. Ano?
Samok in town.
Mm. Galingan niya mag ano. Cut sa bunganga.
Ano, magaindog gaya ano? <laughs>
May manok pa, oh. Mm.
Ito, manok.
Ay, magpagwapa ka ka gayud ini doon ng insakto.
Manok dito ah.
Mm. Mm. Ba?
Ano dito?
Ano? <laughs>
Subali panihapon ini ngadto.
Hawa mo.
Ano?
<laughs>
Oo.
Panihapon.
Ay! Mm, buntot. Kaso sayang naman siguro yun. Lutong-luto yung ano niya. Sarap, oh. To Chicken Joy.
Inanay.
Ha?
Inanay na pagkaluto.
Mm-mm. Chicken Joy, Chicken Joy.
Sige Joy, sige.
Chicken Joy, Chicken Joy. Chicken Joy ni Diwata.
Sarap to kainin pero ayaw ko.
Oo.
Okay ah. Mm.
Pasta na lang ba?
Mm.
Hmm? Pasta na ba?
Ganahan niya ano.
Mm.
Siguro ni Kuki yun ni kanya.
<laughs>
Isa isang baka. Ganahan niya ano. Kasi ipanggutom da ito.
Mm, mainit.
Ano, mga chikiting, kain na kayo.
Ano? Kain na kayo? Ha? Bakit?
Ayoko.
Ayaw mo. Hmm.
Kain na.
Mamaya, pag magdala na ng pamalo yung tatay, saka pa yan sila kakain.
Dami, <clears throat> dami ulam.
Hmm? Hmm. Pero ito nga, dalhin natin doon para mamayang gabi. Pagdating natin doon, hindi na tayo magluto-luto pa ng
Saan tayo pupunta?
<laughs>
Saan?
Pampanga.
Ay,
Kalimutan na naman. Hmm. Ito minsan nakakalimot, parang ano, may medyong
malayo ba yun? Malayo ba yun?
isang oras. Isang oras.
J R lamang. Wow. Napagod na ito, napagod. Ito mo, ha?
Pampanga, Kapangpangan.
Sarap sana pumunta eh. Ito na, J R. Meron naman traffic eh.
Picnic kita pare.
Sila no, ay.
Hmm.
Gusto mo?
Ha?
Pampanga.
Pam
Picnic.
Ikaw na. Salamat ha.
ano, ano nga?
Ha?
Napakabait mo.
Reunion.
Yung ano?
Reunion!
Ano yung kinakain niya?
Ay, reunion.
Mm-mm. Ikaw nga ang star eh.
Ay, kasi mag-ano.
Ay. <laughs>
Ay, mo.
Maka, kaya pala parang madilim. Hindi pala nakahilo itong taba.
Si Kuya kay permi ang makapansin ka nato.
<laughs> Ulo maliwanag.
Hindi.
Kanina ba kumakain tayo, walang ilaw. Paano kayo si Cookie? Cookie!
Wa kay baba-baba sa atong mobile.
Ang tayo na.
Nabisusi ang mga pagkaan.
Tayo sa baba.
Gabi tayo pumunta sa Pampanga, gabi.
Mga alauna.
Alauna sa madaling araw.
Mamayang hapon.
O sa hapon.
Nga. Mm-mm.
Para madali tayo umuwi.
At nagmamadali ka ba umuwi? Meron ka pinalamig tubig?
Buti kung may higaan doon, may higaan na lang tayo doon.
Bago pa punta.
Ha? Sa freezer mo nilagay?
May,
Wala.
Dapat sa freezer mo nilagay.
Bildo. Basin mabuak.
Abildo.
may higaan ba doon?
Saan kaya lagay ito?
Meron.
Pero ari ayos.
Ay, ay.
Oh, bukas pa yung ano. Bukas ito.
Kain na kuya.
Dito malamig ah. Ayan.
Saan si Koke?
Ano sa loob?
Gapatagong. Amura kay high blood.
Kaya pala tinatawag ko si Koke, wala eh. Doon, pumasok sa kwarto ko. Nagpa-aircon.
Nagpa-aircon.
Sosyal! <laughs> So, ayan guys, tapos na kami kumain.
Ani mo, kwamo ga.
Thank you very much, guys. Please like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching, guys. Bye-bye! Ano, Nay? Ano sabi mo?
Eh, wala, eh, di, sabi, ang sabi ko, kung meron, di ano.
Hmm.